Masarap ang buhay ng mga teenager. Kadalasan, puro saya, bagong kagamitan tulad ng cellphone, patiktok-tiktok, banding sa mga barkada, at yung may kaya-kaya, bata pa lang nakakapag-travel na. Pero iba ang naging takbo ng buhay ng Amerikanang teenager na si Katie. Bagamat masayahing bata, nagkaroon ng isang pabigla-biglang desisyon na nagbigay lamat sa kanyang buhay at nasira pati na ang kanyang malaanghel na mukha. Ano ba ang nangyari sa magandang batang ito? Isang araw, nakarinig ng isang putok ang kanyang mga magulang. Natagpuang duguan ang batang si Katie. Isinugod sa ospital ang agaw buhay na dalagita. Pero salamat sa Diyos, nabuhay si Katie. Pero ang aksidente, nag-iwan ng isang bakas ang magandang mukha ni Katie na bago, pati na ang kanyang pagsasalita na apektuhan, gayon din ang kanyang paglalakad. Pero malakas ang loob ng dalagita, nakarecover. Sa tulong ng kanyang mga magulang, nagtuloy-tuloy pa din ang buhay ni Katie, kasama na ang suporta ng mga kaibigan. Hanggang isang araw, may dumating na tawag sa telepono na babago sa buhay ng dalagita. Nagkaroon ng donor, ipagkakaloob kay Katie ang mukha sa pamamagitan ng plastic surgery. Matagal ang naging preparasyon, maingat ang naging pag-aaral ng mga batikang doktor. Una kasi ito na full face plastic surgery na gagawin sa Amerika noong mga panahon na yon. Bagamat may konting inip, matyagang naghintay si Katie, pati na ang kanyang mga kapamilya, hanggang dumating ang takdang panahon para siya operahan. Masayang masaya noon si Katie dahil ayon sa kanya, nabigyan ulit siya ng pagkakataon.
I didn't lie to you. This is gonna happen. It's happening now.
I'm just really grateful for this opportunity. I wish I could change it life.
Isinalang na ang dalaga sa operating room, nakahanda na ang bagong mukha na ilalagay sa kanya. Pero mayroong isang desisyon na itinanong sa kanyang mga magulang, full face surgery ba or ilang parte lang ng mukha ang gagalawin, at ang naging pasya, buong mukha na.
I think she'd want the full.
Four.
Thank you.
Okay.
Mahigit tatlumpung oras ang naging operasyon. Pagod ang mga doktor at mga medical practitioner. Tulong-tulong na maisaayos ang mukha ng dalaga hanggang sa dumating na ito sa isang matagumpay at masayang ending.
It went extremely well.
Kung baga, isa na namang magandang record ang nagawa ng mga American doktor, ang full face surgery. At nang dumalaw na ang mga kapamilya ni Katie, tuwang-tuwa sila sa naging resulta. Walang pagsidla ng kagalakan ang kapatid na lalaki ni Katie. Hindi man yung dating mukha ang nailagay, naisaayos naman ang nasirang mukha ng dalaga.
She's swollen.
Noong una, nagkaroon ng kaunting worry ang mga doktor na baka i-reject ito ng katawan ni Katie. Pero himala, naging okay ang lahat. Matyagang inalagaan si Katie ng kanyang mga magulang patungo sa kanyang paggaling, inalalayan at binigyan ng lakas ng loob. Sa panibagong buhay, nabanggit ni Katie na balang araw gusto niyang makatagpo ng lalaki na magmamahal sa kanya at kasama niyang bubuo ng isang pamilya. Nakakahanga ang ipinakitang tatag dito ni Katie at ng kanyang mga magulang sa pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Para naman doon sa mga kabataan or teenager, kung may mga problema kayo, laging tandaan na kumonsulta sa inyong mga magulang na tunay na nagmamahal sa inyo. At isa pa, huwag magpadalos-dalos sa mga desisyon na maaaring sumira o magbigay ng permanenteng lamat sa inyong buhay.
Iyan ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw at abangan nyo ang ilan pang interesting na video na ipapalabas ko sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.